So, gamitin ko to. Actually, ginagamit ko, ginagamit ko na talaga ang dalawa. So, ngayon is magluluto kami ni, Alina, come here. Magluluto kami ni Diday ng our breakfast. Ito siya. Ayan. Ito yung binigay ni Ma'am Chona sa akin dito sa bahay. So, ayun na siya. Itong handle niya para sa tatlong lutuan na siya. So, pwede siyang malipat-lipat. Ayan o.
Wow.
Tapos, yes. O, diba? Minsan ko lang siya ginagamit kasi nga eh, ayoko siyang masira. And, magagamit natin to doon din sa kabilang bahay if ever matapos man yun. And abangan ninyo kasi, ala ko, malapit na ang sahod. So, um, bibili na tayo ng ating pangbubong doon sa kabilang bahay. Tapos eto, ito yung binili ni Diday sa D I Y kahapon din na parang pang ice drop ba. Gusto niya, lagyan na namin ng um, laman. Sunak. Oh. Mamaya na, hugasan natin yan. Wait lang, magluto muna tayo, Bi. Dito na tayo magluto kasi meron tayong butane. Ito yung butane na lagi kong binibit-bit. Minsan binib dinadala ko sa farm pag gusto kong pumwesto kung saan banda na area doon na pwede makapagluto. So, lakwatsera na butane to. Ayan o. Oh, diba? So, let's start na. Diday, anong gusto namang ulam ni Diday?
Omelette.
Omelette. Omelette pa din. Omelette. O, diba, Sir Shalan? Ayan. Pwede mo siyang ilagay na diretso sa mesa kung ano mang gusto mong lutuin dito.
Tapos, dito na natin siya ilagay. Para magamit na din natin ba? Diba? Ang routine natin dito sa bahay pag umaga. This is, ito siya si mother, eh, diet-diet na kasi yan. So, konti-konti lang yun sa kanya. Hindi na siya sobra. Ayan. Natira namin. Ulo ng isda. Oh. Pulang isda. Tapos, takpan. Okay na to. Yun na, tapos na tayo at kakain na. Na, kaon na. Diday! Halina, nak! Thank you, Lord, sa blessings. Amen.
Hi guys, magkaon nami guys ni Mama, bago na si Mama nagluto.
Oh, lami. Lami.
Lami nang pansit canton.
Oo, hala. Ulit na hiya. Ah, man imong kuan hiya.
Ama, bugkos aning bata nga gamay.
Ay, mugkos na sarap mugkos niya.
Ay, bugkos.
Bawa na to gamay maninay ha.
Hmm, mag-no rice si Lola.
Mm. Kana ni pansiyo ya.
Hmm, ang kayo. What naman nila, no?
Mga on, mga on. Mamahaw. Kaon ko gamay kanon.
Nya na kumukaon sa kanon. Also,
Dit na diya. Luktok na ka.
Kaon di anak. Sabi pagluya-luya ang mabusog. Kani ba kay kani?
hugaw na. Kanon ko ganhi. Mawala man tong akong kuan diha. Kanig sa kaldero.
Sada kaayo among plates. Sada kaayo jud. Sa oh. Kaon ka ni na? Halang ni Beb?
Alang ya.
Di ko kaning halang.
Spicy siya, spicy.
Hmm?
Spicy.
Hindi tayo kutsara, bebe.
Katag saka. Kuan ko siya kutsara ya.
Kutsara namin sa bahay nawawala.
Lagi nagkamising ang kutsara ah.
Parang, parang ano, may kumakain ng kutsara, nak, no?
Daghan kay ko na. Nawawala.
Mawala yung kutsara namin. Kayo ba, hindi nyo napapansin nawawala yung kutsara ninyo?
Hindi namin alam.
Hindi, lami kayo, no? Kanino? Kaon daghan na. Sure, ko. Mister Kaon Diday. Oh, si Lola hapit na mahuman si Lola, oh.
Mm-mm.
Ayan.
Ma, dili ba ina ni huroton kay huroton ni Papa kani?
Mm.
Ruta na, gamay man kaayo na.
Tiwason ni Papa.
Oh.
Mm. Nakaon na di ar mabusog.